Grabe guys, nandito kami ngayon sa Mazda Pasig. Meron na kaming isang leader na bagong maglalabas ng brand new kotse dito lang sa AIM Global. Ang malupit nito guys, babae. Di ba, Papi?
Tama. Etong leader na to, isa to sa mga bago namin tinuruan humataw sa online. Imagine, sino ba naman mag-iisip na pwede kang kumita ng malaking pera sa Facebook sa tulong yun ng AIM Global. Ang nakakatuwa nito, seven months lang siya.
Seven months.
Seven months lang humataw sa online dito sa AIM Global. Ngayon, makukuha niya na yung kanyang bagong-bagong resulta, Mazda two. Ang maganda niyan, panoorin natin.
Tara!
Hello, good morning. Ako nga pala si Mary Jane Nobleza, dating O F W sa Oman. Apat na taon ng tiyaga at pagtitiis hanggang sa umuwi ako year two thousand nine. two thousand ten, na-invite ako sa AIM Global pero hindi ako interesado kasi dati akong galing sa ibang networking company. Join ako sa kanila, wala namang nangyari. So, hindi ako naging interesado. After nun, twenty fourteen, nang ma-invite uli ako na ng aking kaibigan na si Melanie Pindot, sabi niya, join ka sa akin, gagawin lang natin to through online, Facebook, Facebook. So, nagpi-Facebook ka, pagkakitaan na rin natin, sabi niya. Sabi ko, sige, na-curious naman ako, sab-, kasi ang laki na ng kinikita niya. Sabi ko sa asawa ko, itry kaya natin, di naman masamang mag-try. Sabi niya, sige, kung magiging maganda naman ang resulta, bakit hindi? So, ayun, tinry ko siya. After na seven months, nahatawan, online, Facebook, Facebook, halos din na kami matulog, madaling araw na kami natutulog kasi ang mga kausap namin, mga O F W, na nagiging interesado sa, sa business. So, ayun, after seven months, eto na, nakuha ko na yung isa sa pangarap ko, my dream car, Mazda two, two thousand fifteen. Grabe, salamat sa mga upline ko, si upline Melanie Pindot, si upline Rafael Vergara, sa support, sa mentor, sa, si upline Romulo Sisoro, si upline Ronnie Luz, na walang sawang tumutulong sa buong team na naging kasama ko sa oras, sa oras, sa araw-araw. Salamat sa inyong lahat at Power AIM Global! Power! Power! Parating na sila. Grabe guys, ito na ang resulta ko after seven months online, Facebook, Facebook. Ito na, Mazda two. Grabe, bagong-bago. Kaya guys, kung kayo nagdududa pa, wag na kayo magduda, subok na sa AIM Global. Dito, unti-unti matutupad lahat ng mga pangarap nyo. Salamat sa mga upline ko, kay upline Rafael Vergara sa pagtuturo, kay upline Romulus, kay, kay upline Ronnie Luz, kay upline Melanie na walang tigil sa pagsuporta. Sa mga leaders ko, sa lahat, sa lahat po, thank you. Sa mga members na nagtiwala, maraming maraming salamat. Kaya, join, kaya guys, join na kayo. <laughs> Thank you, AIM Global! Join na kayo!